Ano nga ba ang nagaganap o ipinapaalala kapag mayroong gawi o gawain na katulad ng isinasagawa sa inyo ngayon? Ako'y sabi ko, congratulations. Sapagkat kailangan maging malinaw sa mga taga rito sa parokya ni San Policarpo at sa lahat ng mananampalataya na kapag tayo'y nagtatalaga, nagbabasbas, nagkukonsagra, at kasama nito yung ginawa nilang traslasyon, ito ay laging tungkol sa kwento ng pananampalataya, kasaysayan, at kwento ng pamumuhay sa isang lugar. Kayo laging pumapasok, pinaganda ang inyong retablo, kailangan mula ngayon, malinaw sa utak ninyo at sa inyong isipan ang kamalayan na lagi ang isang retablo ay nagbibigay kwento sa ating mananampalataya habang buhay sa lupa, na ito ay kumakatawan sa tagumpay sa buhay na walang hanggan. Pagmasdan ninyo ang inyong bagong altar. Gumigitna sa langit ang tagumpay ng walang hanggang buhay at sa bayan ngayo'y nag-aalay. Ang altar ay siyang kumakatawan kay Jesus kung saan siya ang pinag-aalayan, siya ang alay at siya rin ang nag-aalay. Ang pari ang pumapagitna sa bayan upang yung kaluwalhatian ay tanggapin sa pamamagitan ng pakikiisa kay Kristo. Kaya dito, tuwing isasagawa ang banal na misa, Ipinapaalala sa atin na ang daan sa kaluwalhatian ay walang iba kundi si Jesus. At ang pinakamataas na paraan ng panalangin at pakikiisa sa Kanya ay ang banal na Eukaristiya kung saan natin siya'y tinatanggap. Kita niyo, ito ang simbahan ngayon. Binubuhay muli sa atin ang kwento ng pananampalataya natin. Sa makasaysayang araw na ito, ang kwento naman ninyo ang babantayan ng langit. Inyong pagmasdan muli ang retablo niyo at inyong ilagay sa inyong isipan na darating din ang panahon, kaisa ako ng mga nagtagumpay sa piling ng Maykapal. At sa araw na ito, iyan ang hamon ng mahal ninyong patron sa inyo. Mga minamahal, maluwalhati, masaya at nagpupuri ang ating parokya sapagkat nabiyayaan tayo. Ang biyayang ito, ipinagkakatiwala naman sa inyo. At lahat ng ating panalangin, nawa'y pakinggan ng ating Panginoong Diyos sa tulong na rin ng mahal na Inang Birheng Maria sa kanyang panalangin at sa tulong ng inyong mahal na patron at ng kanyang mga classmates. Pagpalain tayo ng Poong Maykapal ngayon at magpasawalang hanggan.
Viva San Policarpo! Viva San Policarpo! Viva San Policarpo!
Kapatid kadalangin, sa Diyos ay napansabi. Sa amin ay isang tuman.
Mga kapatid, puno po tayo ng kagalakan at kasiyahan sa biyaya ng ating parokya ng pagtatalaga ng ating dambana. Kaya nga ngayon, no, sa napakagandang selebrasyon na ating ipinagdiriwang, pasasalamat sa Diyos sa pagkakatalaga ng ating parokya, pinaalalahanan tayo na ano, maging anghel tayo sa bawat isa. Akayin natin ang bawat isa at ang hindi iligaw ang bawat isa. Protektahan natin ang bawat isa at hindi saktan at sirain ang bawat isa, tulad ng mga anghel. Kaya ito, mga kapatid, ang ipinapanalangin natin sa araw na ito, sa tulong ng mga anghel, si San Policarpo din ay hulog ng langit sa atin. Nagsilbi ding parang anghel na nangaral kay Kristo at nag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang pananampalataya. Puspos ng pasasalamat ang parokya ni San Policarpo sa bawat isa sa atin, mga parokyano, deboto, kaibigan at mga taga-Cabuyao. Lagi kong sinasabi sa atin, ano, yung tatlong mahalagang bagay. Ang sanktuaryong ito, ang parokyang ito, ang regalo natin sa Diyos. Ikalawa, ito ang regalo natin sa bawat isa. Kung kaya nga iingatan natin, mamahalin at maging daluyan ito ng magbuhay kabanalan natin dito sa lupa. At ang ikatlo, ito yung pamana natin sa susunod na henerasyon upang sa inyong kaapu-apuhan, makita pa rin nila ang ganda ng ating simbahan, sapagkat ang lahat ng ito ay galing sa Diyos at babalik din sa Diyos at ibinabalik natin sa kanyang kadakilaan. Muli po sa inyong lahat, maraming salamat. Pagpalain kayo ng Panginoon. God bless po.